Happy Saturday po sa inyong lahat. I hope na nag-enjoy kayo sa inyong day off ngayon, tsaka bukas. Alam nyo kapatid, maganda talaga yung ganyan, yung may day off kayo. Kasi mas may quality time kayo sa inyong mga pamilya. Di tulad namin dito sa abroad, unang-una malayo sa pamilya, ang hirap. So, kayo dyan, sulitin nyo yung panahon. Napaka-importante niyan mga kapatid kasi yan yung time na yan yung time na may communication kayo bawat isa. Ah, pwede nyong alamin kung ano yung mga sitwasyon ng mga anak, kung kumusta na sila, kung paano sila nag-aral, kung paano sila uh, nakitungo sa kanilang kapwa. It's, ba, it's a better time din mga kapatid na it's a good time din para uh, pag-usapan sa mga panahong yan, yung mga walang pasok tayo, pag-usapan yung mga magagandang bagay <clears throat> na pwede nyong gawin at saka ituro ninyo sa inyong mga anak yung kagandahan ng uh, kagandahang asal sa ating kapwa, no? So, kung yung mga hindi pa, niya, pa ninyo na ituro, ituro nyo na. Lalong-lalo na sa ano, sa Biblia po. Ituro nyo lahat yung nalalaman ninyo. Kapag lumaki sila, hindi na kayo ma hindi na kayo mag-aalala kung paano sila mamuhay kasi alam nila yung gagawin nila, 'di ba? So, God bless po sa inyong lahat at ingat po kayo. Happy Saturday.